Ito, umuwi na si ano, may kasama pa siya. Ayun oh. May kasama siyang dagit. Papasukin natin siya kasi naka ano to. Naka sali sa 3 laps. Papasukin ko siya mga kaburukutu. Tara. Evening mga kaburukutu. Ngayon nga ay nasa ika-11th day na tayo ng training ng ating mga warriors para sa North Derby Race. So ang bitaw nga nito mga kaburukutu bukas is sa San Leonardo, Nueva Ecija. I think sa Gapan yun. So mga kaburukutu, meron pa tayong tatlong ibon na ilo-load ngayon. So ito nga sila, no. Ito muna. Yan si Black White Light. Then pangalawa si Putipak. Yan si Putipak ba. Pangatlo natin si ano, si 88. Ayan, si 88. Kapatid nila 75 at 10, 10, 10. So yun nga mga kaburukutu, tatlong ibon na lang natitira sa atin. Nag-start tayo ng 10. Then, nadagdagan pa yun kasi umuwi si 105. Sinabi dahil si 105. Unfortunately, hindi nakauwi si 105 sa pang, ano na, sa toss natin sa ano, sa Bulacan. Isa sa mga toss sa Bulacan. So yun. Kaya ngayon, natitira tatlo na. So parang 11 yung naging starting point natin sa karera na to. Pero ngayon meron lang tayong tatlo. So yun mga bro, ready ko lang sila. Painumin ko lang sila ng vitamins. Then, lagay ko na sila sa loading ito natin sa box, saving box. Then proceed na tayo dun sa loading station. So yun mga bro, samahan niyo pa rin ako. San Leonardo, Nueva Ecija. Yan. Tara.
A few inches later.
So yun mga kaburukutu, ito na yung tatlong warriors natin. Nakapag-vitamins na sila. Yan. So, tatlo na lang sila. Si White Light, si Putipak, at si 88. Ano nga bang ipapangalan dito kay White Light? Tingnan ko na yung singsing niya. Puro naka ano pa to, first ring natin. Yan, si Putipak ko. Humabol lang yan. Yan. So yun, San Leonardo, Nueva Ecija yung bitaw nila bukas. I-ready ko lang uli. Lagay ko na sila sa motor. Tara.
Meanwhile.
Tomorrow for sure.
Good morning mga kaburgutu. Dito nga tayo sa ating loft, no? So today kasi is Sunday. So ibig sabihin is abangan time natin ngayon, no? So binitawan yung ibon natin kanina alas 7 sa San Leonardo, Nueva Ecija. So ang uwian nila siguro mga pag ang speed is 1 to mga 8:30, mga ganun. Pero hindi naman nag-1 yung mga kalapati natin. So yun, sinali din natin pala si Grisel or si 88 sa 3 laps sa fundraise mga kaburukutu. So abang natin siya. Hopefully, mai-clock natin siya, no? So ilagay ko lang din dito yung forecast ng loading ngayon mga kaburukutu. Yan. So mga kaburukutu, abangan, samahan niyo ako sa pag-aabang mga kaburukutu. Update ko kayo. So meron tayong tatlong ibon na binitawan. Si Grisel or si 88, si White Light, saka si Putipok. Kaya mga update ko kayo. Samahan niyo ako. Time check, 8:44. Ang dami nang dumadaan mga kaburukutu. Sa mga oras na ito, ang speed is 1,100 na lang. So sana umuwi na si 88. Yan, wala pa siya. May mga dumaan doon, apat. Dire-diretso. Sana bumalik. Sana sa 88. Yan, abangan tayo sila mga kaburukutu. Balitaan ko siya.
11 minutes later.
Ito may nakita ako kaya tumapo sa poste. 9:10 siya dumating. Parang si Grisel pero sana nga siya yan. Tingnan na lang natin kung bababa siya. Parang si 88 yan. Abangan na lang natin mga kaburkutu. Hindi masyado kita. Pero parang Grisel siya nang nakita ko lumabas siya. Dito siya lumabas yan. Tapos dito siya tumapo. Abangan natin. Balita ko kayo.
A few moments later.
Ito, umuwi na si ano, may kasama pa siya. Ayun oh. May kasama siyang dagit. Papasukin natin siya kasi naka ano to. Naka sali sa 3 laps. Papasukin ko siya mga kaburkutu. Tara.
Eventually.
So yun mga kaburkutu, may second bird na tayo. Si White Light, si Black White Light.
May isa pa. Sino yun? Hingal kabayo siya oh. Baba na! Ayun, white light. May white light din ako na blue bar eh. Baka siya yan. Pag umikot siya yan. Dumating siya 9:49. Baba! Ayaw pa bumaba. Bitin pa siya. Check ko na lang siya mamaya pagbaba niya.
One long angry line later.
Mga kaburukutu, time check, 10:40. So, dalawa pa lang yung umuwi sa atin. Ayan, si White White at saka si Grizzle nasa labas. Nagpalabas kasi ako. Hinatid natin si Putipak. Update ko na lang kayo mga kaburukutu kung sakasakaling uuwi na siya. Yan lang. Bye-bye.